Okay, mga kasimanwa, sa opisina it aton nga Acting Chief of Police at Malinao P N P kay uh, uh, Police Captain Fernandez, no. Pangayo abi kita at background anay sa natabo nga ra viral makaron sa social media dahil karang ginaaligar nga uh, komosyon dahil nga ni sa ginasugid man nga pagpamali sa siki it manok it sangka uh, persona. Ano rong uh, kamatuod daya kara sir nga information base man sa inyong action taken? Sige sir.
Bali kahapon, mga four P M, naka-receive kami uh, police assistance regarding sa commotion sa sulod palang Bulangan sa Barangay Banay-Banay, Malinao, Aklan. Immediately, ang atong P N P personnel ag atong investigador nag-conduct follow-up investigation. Ag actually, pag-abot nanda ito sa Bulangan, actually nadakop nanda ro tawo nga ginaaligar nga nagpanyupi.
Mm.
So bali sa gindala namon iya ro tawo ang ginimbestigahan. Ag according ko kana ay alas singko pala tigaw nalin sanda sa Saraga, sa Caceres, paadto iya sa Kalibo Terminal. Yung pag-abot Kalibo Terminal, nag-tricycle sanda paadto iya sa Malinao.
Mm.
Una pa sa Pamahaw. Tapos na rahay, naka, according kana, apat beses na palang kataya. Ang isa perde, pangaywa perde, pangatlo daog, pero pangapat, una ro pagtaya nanda, una nagkaroon eh commotion.
Mm.
Kasi ginpalargahan nanda. So, agaw abe eleven thousand, two thousand ang biya, ginpalargahan nanda. Tapos inagaw biya pa nanda.
Mm.
Nagyan ngala ro panon o ro tagiyat bulangan ama nagmakaron.
Mm.
Tapos abutan silungog ka na. Nagya pagkatapos i-fight do yung mga fight na ron ay gintan-aw i sentensyado ro ro na perde.
Mm.
Kay may balik tayo sa sike nga wa matina.
Okay.
So doon nagkaroon eh question ka na sa napamangkot mo, uy, inusoy na ruan ng daywa kakibahan kay nadulaan ta.
Mm. Mhm. Mm.
So nagduda ron mga sabungero na isip sa init lang daro iba na perde.
Oo.
Kaya na ha, ha physical injuries ni mau.
Mm.
Uh, bakulan ni mau.
Mm.
Actually gin kuan man itaton cockpit arena hindi gid mo matam ano na eh. Siyempre kung ano matabo ka na eh, may salabton man ro aton nga bulangan.
Oo, oo. Salabton man. Mm.
So gin protektahan ni mau nga hindi gid mo mabugbog, gin turn over iya kamon.
Mm. Mm.
So pag turn over iya kamon, gin pamedical na mo ni mau. Tapos gin interview, gin kwarta na na nga sa wallet ay two hundred, tapos ang kinuot ko sa bulsa is mga ten thousand.
Okay.
Binalik man tayo mga sabungero.
Mm.
Binalik ka na, binalik man tamo ka na, gibidyoan na mo ni mau, balik ka na.
Oo. Mm.
Mako na maswerte ka pa dahil medyo mabuot ang mga sabungero iya.
Mm.
Ay kung sa ibang lugar ron, hindi ta mabalik o imong kwarta nga ron, nag, uh, basi kung mas mabahol pa ro imong uh, kasakitan nga maagom.
Mm. Mm. Mm.
Ginwarningan na mo mo, hindi na sa magbalik.
Oo.
Ay, naghambal mo mo, sir, hindi na ako magbalik iya man na, sir.
Oo.
Ginkuan man na ako, tutdaywa man na, Gindala ko ya para ako lang man na taga Kristo, taga-tawag. So, pero bahol wa ato posibilidad nga dayo sindiki sindikato may mga kontak man sa dayaron.
Oo.
Na hindi man sinong kato ya kuna sa kontak.
Mm. Ang isipon mo, abi sir, in fairness, from Iloilo, mapaaklan pa kamo para lang sa uh, duyon ngaron nga bulang.
Bulang. Wala ko sa Zarraga to basta bulang ko ma una sa Iloilo.
Mm. Mm.
Ay man na minagambal labi kamo sir nga masadya ko magbulang ya.
Okay.
Ay, ito yun no eh.
Mm.
Pero nangako imo kamon nga nga hindi nimo mabalik.
Mm.
Uh, since nga wala mat-complain ka na, ang tag-iya't bulangan hindi man ta mag-complain ka na, ag imaw man, wa man mo mag-complain, hindi man mo mag-complain.
Oo. Mm. Mm. Sa pagsakit ka na.
Oo, basta ana makauli kay imaw.
Mm.
Ay pag meron ka problema imaw kung abi na hindi mabalik to kwarta man wa man ako sir pamasahe.
Mm.
Uli. Ay gimbalik man ta kana kwarta, gimbalik man ta it among investigador ka na daya mara kwarta ang gimbalik mga tawo, dayon pasalamatan mo dahil wa ginbuol.
Okay. Okay. Pagdala niyo, sir, iya sa police station, nagsunod man ang mga sabungero nga iba?
Wa man tawa unta gin siyempre gin over ka man wa ta.
Oo, ta. Oo.
Mga pagka ano lang, yung patawag naman ng cockpit manager kung ano ginawa na nga desisyon kung ipaila nanda ay nagkuha naman na nga wa naman man nanda.
Mm. Mm. Okay. Quits na lang.
Wa man wa man nabi makakatudo gid nga imaw gid ang bali.
Mm. Oo. Oo.
Kristo man na imaw.
Mm.
Alin do yun nun sa mga kuwan na kibahan.
Mm. Posible ayan sir nga na-trigger ang pagduda iti ibang mga sabungero sa sulod dahil sa paglingas-lingas na nga medyo ginausoy na ng kibahan.
Oo, nakibahan. Siyempre, bukod mo tagayay.
Oo.
Ay imaw ginakuan. Ay wa mo nang makibahan, hindi mo makita.
Oo. Oo.
Eh, siyempre, ang mga sabungero, ay halos magkakilala man ako, mga local sabungeros.
Mm.
Pag may mga dayo ron, ay Iloilo pa imaw.
Oo, oo. Mm.
Ang trigger dito sa isip ko ay manabas to mga sindikato man na nagsulod ya katon.
Oo, oo. Ano by the way recoveries sa maliban sa nga kwarta sir sa uh, ginbugbog nga to? May mga I D man ta imaw?
O may I D man tayo.
Okay.
I D man tayo. May mga gindap ning man tayo eh pa man natin makuha na eh.
Oo.
Siyempre, usually abi mga makaroon ng tao, madap name nila taron.
Mm. Oo, oo.
Para lang kunwari abi ay amigo, pero kung i-verify mo, ah, tagali.
Mm. Oo. So anong sugid hay pila sa bilog again iya sir adto iya apat?
Tatlo.
Tatlo sanda.
Hmm, halin ito sa kwan, sa Zarraga.
Mm. Mm.
Ang sakay pa series.
Oh, pero ang dayang nga nga victim sa pagmamakol is uh, taga Iloilo man, Ilonggo, Ilonggo speaking, Hiligaynon speaking.
Oh, Ilonggo kita mo magambal o o paano yung tawo nga dakpan.
Okay. Mm. Mm. Okay. So, wa naman ita dapat pa nga kabalakan, this is just an isolated case, ano?
Ah, isolated case.
Okay. Sa part it management, wa mat mga reported yung mga losses, may mga naglasama dito during the rumble?
Wa man wa, wa man ay may nagkuan man may magulang man kuno nga napasalamatan ng daywa ka magulang nga nagkuan ka na nga tama ang manaron.
Wa man. Oo.
Uy, nagpasalamat man may ron.
Mapinalanggaon gid man mga Aklanon ag Malinawnon. <laughs>
Oh, plano no. <laughs>
Mga So kahapon gali sir is Sunday, may schedule gali ita uh, bulang. So sa cockpit arena mata.
Oh, yeah, Sunday. Oh.
Okay, mga anong oras ganito sir?
Mga four ro tawag, pero usually abi ga umpisa ro bulang na mga alas nuwebe.
Mga hapon na. Itagahon pat agagi.
Oh.
Ah, okay, sige. Okay. So siguro sir ay ma makuan man matuod kita nga uh, sa part it uh, management kung ano ro mga possible naton nga advice para nga maiwasan man ang duyon nga gamo ay siyempre given the fact man abi ang uh, bulangan is isa man ka makabig naton nga ginadayo man it aton nga mga kasimanwa maybe for higya-higya lang uh, dulo diversion pero at least mas mayad gid niya maiwasan ang tayo nga mga insidente. Sa management sir anay advice naton.
Ang, ang akong advice lang sa management ag sa aton mga sabungeros iya nga taga Malinao, maging vigilant kita kasi ro aton iya nga bulang iya recreation, especially sa mga magulang ag sa mga lovers it mga manok ron.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Maging ano aberon kanda eh, uh, stress reliever aberon, makatanaw sa bulang gagabagsik sanda, pero maging vigilant lang kita sa mga tao lang nga bukod taga iya ay basi kung masudlan kita at mga sindikato iya ay masamad ro aton bulangan, masamad ro aton recreational iya sa Banwang Malinao.
Yes, oo. Mm. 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 Duyon pa. Mm. Oo. Oo. Sige sir, mayad man isolated case ag mayad man hay uh, may action taken lagi ang aton nga Malinao P N P. Thank you so much sir sa information mayad nga agahon.
Oh, thank you very much.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.